Nakilala na ang matandang lalaking natagpuang walang buhay at palutang-lutang sa bahagi ng Kabacan River sa Purok Raman, Poblasyon, Magpet, Cotabato nitong September twenty-nine. Kinilala ng mga otoridad ang biktima na si Ricardo Lumiran Magadan alias Bugoy, pitungput tatlong taong gulang na residente ng Poblasyon Magpet, Cotabato. Ayon kay Magpet Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer Donald Holmes na visually impaired o may malabong paningin ang biktima kaya posibleng naligaw ito papunta sa ilog. Posibleng inanod ito na sanhi ng kanyang kamatayan. Natagpuan na lang ang bangkay nitong nakasabit sa isang malaking bato sa nabanggit na ilog. Agad namang rumisponde ang M D R R M O kasama ang P N P Magpet para sa retrieval operation. Sa pamamagitan ng social media post at mga panawagan ay nakilala ng mga kaanak nito si alias Budoy. Hindi pa tukoy kung paano inanod ng tubig ang matanda, pero batay sa ilang pahayag nang nagpakilalang nakasaksi sa insidente na sinigawan pa umano nila ang matanda na huwag tumawid sa rumaragasang tubig pero nagpumilit ito na naging sanhi ng insidente. Patuloy na inaalam ng mga otoridad ang iba pang detalye hinggil sa pagkalunod ng matanda.
Isa ni siya ka uh, visually impaired, no, di siya kakita, no. So wala pud mi nakahibalo nganong niabot pud siya didto. Ah, uh, isa man siya na isolated case siya, no. Eh, sa sama sa giingon kaniya nga visually impaired siya. So wala siya kabalo asa na siya nagpaadto.
Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.